Sa video na ito, ibabahagi ko ang isang nakakakilabot na kwento ng aswang na tiktik na gumagala tuwing Pasko. Isang kwento ng takot at misteryo mula sa probinsya, kung saan ang mga buntis ay nagiging target ng halimaw na ito. Habang nagbabakasyon, isang kababata ang nagbabala tungkol sa panganib na dala ng tiktik, ngunit hindi ito pinaniwalaan. Ngunit sa bisperas ng Pasko, isang nakakatakot na pangyayari ang nagpatunay na totoo ang mga kwento, isang gabi ng sigawan, pagkawala, at isang aninong lumilipad sa ilalim ng liwanag ng buwan. Noong college pa ako, umuwi ako sa probinsya namin para sa Christmas break. Matagal-tagal din akong hindi nakauwi noon dahil sa dami ng schoolwork. Kaya naman, sinulit ko talaga yung bakasyon. Isa sa mga pinuntahan ko noon ay yung kababata kong si Ate Nene. Buntis siya noon at sabi niya sa akin, seven months na raw yung baby niya. Tuwang-tuwa nga ako para sa kanya kasi matagal na nilang pinapangarap ng asawa niya na magkaanak. Nung nagkukwentuhan na kami, sabi niya sa akin, mag-iingat daw ako sa gabi. Lalo na kapag twelve midnight, wag daw akong lalabas ng bahay. Tinanong ko siya kung bakit at sinabi niya sa akin na may aswang daw na gumagala sa lugar namin. Ang tawag daw nila doon ay tiktik. Halimaw daw yon na kumakain ng mga sanggol sa sinapupunan, lalo na kapag Pasko. Kasi daw, yung mga sanggol na kinain ng tiktik ay nagiging regalo nila sa hari nila. Hindi talaga ako naniwala noon. Sabi ko kay Ate Nene, baka naman napanaginipan niya lang yon or baka kwento lang ng matatanda para takutin yung mga bata. Sabi niya, totoo raw yon at lahat ng taga-baryo ay alam ang tungkol sa tiktik. Hindi na lang daw nila yon pinapansin kasi hindi naman sila ang target ng tiktik, yung mga buntis lang daw ang gusto nito. Habang papalapit yung Pasko, napansin ko na may mga bawang na nakasabit sa mga bintana at pintuan ng mga bahay sa amin. Yung iba naman, nagkakahalat ng bigas sa paligid ng bahay nila. Naalala ko yung sinabi ni Ate Nene at tinanong ko sa mga magulang ko kung para saan yung mga bawang at bigas. Sabi nila para raw sa tiktik. Takot daw sa bawang yung tiktik at hindi ito makakapasok sa bahay kapag may bawang sa bintana at pintuan. Yung bigas naman kailangan daw para hindi makalapit yung tiktik kasi bibilangin pa nito yung mga butil bago makapasok.
Natawa ako noon kasi hindi ko akalain na may mga ganong paniniwala pala sa baryo namin. Hindi ko na lang pinansin kasi alam ko naman na hindi totoo yun. Isang araw bago magpasko, pinuntahan ako ni Ate Nene. Sabi niya, tulungan ko raw siyang maglagay ng bawang sa bintana nila at magkalat ng bigas sa paligid ng bahay. Natatakot daw kasi siya para sa baby niya. Sabi ko sa kanya, wala namang tiktik. Pero nagpumilit talaga siya, kaya sinamahan ko na lang siya. Pagkatapos namin maglagay ng bawang at magkalat ng bigas, sabi niya sa akin, sa bisperas daw ng Pasko magdasal kami ng orasyon para sa proteksyon. Pumayag na lang ako kasi ayoko na siyang kontrahin. Baka makasama pa sa baby niya kapag na-stress siya. Dumating yung bisperas ng Pasko, pumunta ako kina Ate Nene. Nagdasal kami ng orasyon na alam niya, paulit-ulit namin yung sinabi hanggang sa mag-alas dos na ng gabi. Sabi ni Ate Nene, pwede na raw kaming tumigil sa pagdarasal. Nagkwentuhan na lang kami at nagplano para sa binyag ng baby niya. Bigla kaming nakarinig ng sigaw mula sa malayo. Nagkatinginan kami ni Ate Nene, sabi niya baka raw may natiktik. Tumayo siya at lumapit sa bintana, sumunod din ako sa kanya. Nakita namin na may anino sa kalayuan na may pakpak. Lumilipad ito. Sabi ko kay Ate Nene, pumasok na kami sa loob ng bahay. Baka makita pa kami ng tiktik. Tumango siya at naglakad na kami papunta sa pintuan. Pero biglang nag-iba yung paligid. Nawala yung mga ilaw sa mga bahay at yung buwan na lang ang nagbibigay ng liwanag sa paligid. Parang tumigil yung oras at nararamdaman ko yung malamig na hangin na dumadampi sa balat ko. Yung katahimikan, nakakabingi. Nakita ko na nakatingala si Ate Nene. Sinundan ko yung tingin niya at nakita ko yung tiktik. Lumilipad ito sa taas namin at paikot-ikot. Nakita rin ako noon at ngumisi pa siya sa akin. Nakita ko yung mahahaba niyang pangil at yung dila niya na parang buntot ng ahas. Napatakbo ako noon papasok sa bahay nila Ate Nene. Pero paglingon ko, wala na si Ate Nene. Pagpasok ko sa bahay nila, nakita ko si Ate Nene na nakahiga sa sahig. Wala na siyang buhay at yung tiyan niya parang walang nangyari. Pero alam kong wala na yung baby sa loob. Ang sakit makita yung kaibigan ko na ganun ang sinapit.
Sa mga sumunod na araw, wala nang nakakaalala kay Ate Nene. Ako na lang ang natira at parang ako lang ang nakakaalam ng totoo. Ang hirap isipin na wala na akong makausap tungkol sa nangyari. Paulit-ulit ko itong kinukwento sa mga tao, pero hindi sila naniniwala sa akin. Hanggang ngayon, kinukwento ko pa rin ito sa mga tao para malaman nila na may tiktik na gumagala sa amin. Tuwing Pasko, naririnig ko pa rin yung tunog ng mga pakpak. Parang palaging may nagmamasid sa akin at natatakot ako pero wala naman akong magawa, parang paulit-ulit lang yung bangungot na yon. Sa kwentong ito, natutunan natin na hindi dapat binabalewala ang mga babala, lalo na kung buhay ang nakataya. Salamat sa pakikinig mga kaibigan. Huwag kalimutang mag-like at subscribe para sa mas marami pang nakakatakot na kwento. Hanggang sa susunod na upload mga kaibigan, ingat kayo sa dilim at baka may tiktik na nagmamasid.